So ano yung magandang solusyon, kabiker? So tulad nito mga kabiker, siya to. Ito yung counter shaft. Ito yung kabitan ng sprocket. No, itong lines na to, dito kumakapit yung sprocket. Eh yan yung napupudpud. Sobrang katagalan ng motor, kinakain niya to, and then wala na siyang pagkapitan. Ang nagiging problema, umiikot na lang yung sprocket. Kung mapapansin nyo, ayan, may welding, stainless na welding. Ayan. So, ganyan yung ginawa ko. Hindi lang yon kasi nga, original parts na to, mas mainam na hindi nyo mapapalitan dahil kung wala kayong pera, aftermarket na lang ipapalit nyo, bali wala. Ito, original parts kasi to, kaya okay lang na weldingan nyo, no? Katulad yan, meron na siyang umbok, pero kung mapapansin nyo, pudpud lahat yan. Ayan, no? Ayan, nilagyan ko lahat ng welding. So, ang masasuggest ko sa inyo mga kabiker, yung welding rod na stainless yung gagamitin nyo. So, weldingan nyo lang dito. Kung hindi nyo maipasok tong sprocket, halimbawa, pag ginaganon nyo, hindi mapasok, pwede nyo siyang kikilid. No? Gusto nyo rin siyang persahin, so, diinan para humulma kaagad siya habang mainit pa. Yan. Tapos, ang gagawin nyo, every welding nyo, binubuhusan nyo ng tubig tong oil seal niya, no? Yan. Maraming nagkakaproblema ng ganito. Ang alam nila, papalitan na agad, magpapabiyak na sila ng makina at papapalitan nila. So, ganun lang kasi.